Hindi mo mapipigilan ang galit ng taong bayan kapag nakikita nilang paulit-ulit silang pinaglalaruan ng gobyerno. Ito ang malinaw na mensaheng ipinapakita ngayon ng mga protesta na nag-umpisa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Araw-araw nang may pagkilos at ayon kay Dr. Michael Batu, asahan pang lalawak ito dahil sa tindi ng korupsyon na nararanasan ng bansa. Nanguna sa panibagong kilos protesta si Cavite Rep. Kiko Barzaga sa Forbes Park, simbolo ng kayamanan ng mga opisyal na ngayon ay tinitingnan ng publiko bilang ugat ng katiwalian. Ang tanong, kailan pa naging tama na ang mga nasa pwesto ay patuloy na yumayaman habang ang ordinaryong Pilipino ay patuloy na nagugutom? Sinabi ni Dr. Batu na hindi ito maiiwasan dahil damang-dama ng mga Pilipino ang epekto ng maling pamamahala. Habang tumataas ang presyo ng mga bilihin, ang flood control projects naman ay nagiging ghost projects ng mga nakaupo. Ganito ba ang sinasabing bagong Pilipinas? Sa ilalim ng Duterte administrasyon, ang ganitong mga proyekto ay hindi lamang iniimbestigahan, agad na pinapanagot. Walang teatro, walang drama. Ang mga korap, kahit kaalyado pa, tinatanggal at sinasampahan ng kaso. Kaya nga noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, walang ganitong malalaking protesta laban sa korupsyon dahil alam ng taumbayan na may leader na gumagalaw para sa kanila. Ngayon, iba na ang kwento. Ang mga salitang reforma at transparency ay ginagawang script sa harap ng kamera, pero sa likod nito, mas lumalalim ang bulok na sistema. Sinasabi ni Pangulong Marcos Jr. na handa na raw ang bansa para sa upper middle income status. Pero paano mo maaabot ang ganitong antas kung ang pondo ay napupunta sa bulsa ng iilan? Hindi kayang itago ng mga PR statement ang katotohanan. Ang galit ng mga tao ay patunay na bumagsak ang tiwala sa pamahalaan. Ang mga rally ngayon ay hindi lang laban sa katiwalian, kundi laban sa kawalang pananagutan. At ang tunay na nakakatawa, sila pa ang nagtataka kung bakit nagagalit ang bayan. Kung talagang gusto ng administrasyon na maabot ang pag-unlad, dapat nilang tandaan, hindi uusad ang ekonomiya kung ang gobyerno mismo ang hadlang. At kung ayaw nilang ayusin ang korupsyon, may ibang puwersang kikilos, ang puwersa ng mamamayan na sawa na sa panloloko.